Oh, magandang hapon. Dito na naman tayo sa Malagonlong Bridge dito sa Tayabas. So itong lugar na to lagi nating pinupuntahan kasi napakaganda rito. Nagbike lang tayo. Kaya dito lang tayo sa malapit eh. Maganda kasing dumaan dito. Talagang ano, nakaka-relax. Ayan oh, may turista oh. Oh. Yan yung bagong gawang parang walkway. Parang view deck pero nasa baba. Mini park. Yan, bagong gawa lang yan. Kasi ito yung Malagonlong Bridge. Yung historical bridge ng Tayabas. Oh, nagkaroon ng konting improvement. So, andito yung ilog. Ayan oh. Ayun oh, may tao rin dun oh. Marami diyang naliligo. Pag weekends karamihan, naglalaba, yung iba nagsiswimming, tropa-tropa. Oh. Yun. Wala kayo pumasok dito, meron ditong ano, taga-tourism, maglalagbook lang naman kayo dyan, wala namang bayad. So free naman siya. So nagbabantay dyan ay si Kuya. Umalis lang siya saglit. Okay? Parang mini park niya na parang view deck. Ingat lang. Baka tayo madapa. So ito, bagong gawa lang to, wala pa tong one year ay siguro parang mga ilang months pa lang tong part na to. So yan. Okay. So dito, maganda sana kung gabi marami ditong ilaw, alam ko eh. Tapos malapit tayo sa mismong harapan ng ilog. Yan, dyan maraming naliligo pag weekends. Oh. Ito yung Malagonlong Bridge sa likod natin. Okay. Tapos andyan yung tulay. Noong unang panahon kasi ito yung ginagamit na tulay nung panahon ng Kastila. So para ma-preserve siya, ginawa ng bagong tulay. Yan. So dyan na dumadaan ngayon yung mga sakyan. So mamaya silipin natin yung ilalim ng Malagonlong, kung saan merong mga nakalagay na mga markings ng mga sinaunang Pilipino. So tingnan natin. Ito mismo yung ginawa ng mga sinaunang Pilipino. So alam ko marami dito mga markings. Ayan, ang mga letters yan, mga symbols, hindi lang natin kayang ipaliwanag. Ayan. Tulad nito, marami na lang siya ngayong lumot. So hindi na gaano makita yung mga markings. Ayan, oh.
So gusto talagang i-preserve to ng Tayabas City Tourism para sa mga new generation. Kasi ito yung bahagi ng ating history ng panahon ng mga Kastila. Okay, so silip tayo rito sa kabila, sa may likod. Yan. Ayan, may mga turista dun, no? So ito yung other side ng tulay. Ayan, makikita nyo. Lampasan yan. Ayan, ang ganda ng ilog, oh. Sarap maligo. So balik na muna ulit tayo. Silipin natin yung kabila. Tiningnan natin itong ilalim ng tulay. Dati alam ko maraming basura dito. Buti ngayon maganda na. Inalagaan na talaga siya ng munisipyo ng Tayabas, ng Tayabas City Tourism. Ayan, dati ang dami dyan basura dyan. Tanda ko maraming mga bote ng alak dyan. Buti ngayon naalagaan na siya. So kudos po sa Tayabas City Government sa ginawa niyo pagre-restore dito po sa Malagonlong Bridge. So baba pa tayo ng konti, silipin natin tong may part nung ano, malapit sa mismong tulay. Yeah. So ayan. Nandito na tayo ngayon sa mismong malapit sa ilalim. Kitang-kita natin itong tulay saka itong ilog. Ayan, napakaganda. Napakalinis. Ang sarap dito maligo. Alam ko dyan sila kumukuha ng tubig eh. Oh. Kasi ano yan, hindi yan galing sa ilog, galing yan sa mismong patubig. So sa water system na ginagamit ng Tayabas City. So yung iba dyan nakuha ng inumin. Ang sarap ng pakiramdam dito talagang ano. Rinig na rinig mo yung agos ng ilog. Nakaka-relax talaga siya. Ganda oh. Ang ganda. So akit na ulit tayo. Baka pagalitan tayo ni Kuya. Bawal yata rito eh. Okay, let's go. Ito yung kabilang side. Papunta sa dulo. So dapat kanina, dito ako dadaan papasok. Kaya lang ma-, medyo maraming damo. Eh, bawal na yata rito dumaan. Ewan ko lang kung may daan pa rito. Silipin natin. Ayan. Tingin ko pwede naman. Wala namang harang eh. Kaya lang medyo masukal lang. Baka, <laughs> baka may ahas. Kaya bumalik na lang ako. Umikot ako sa kabila. Yan. So yan. May daan dyan papuntang kabila.
Ayan, ito yung other side ng tulay. So, yan, kitang-kita mo rito. Yung kabilang side. Pag dito, ayan, ayan na naman yung ilog. Ah, ang ganda. So, eto. Pabalik na rin tayo. Sumilip lang tayo rito para sa konting vlog, konting ano, paningit. Dahil andito na rin lang tayo, so gawin na natin. Okay. So, silip tayo ng konti rito. Medyo may butas dyan, oh. Delikado sa bata. Woo! Yes! Kita nyo ba yan? Solid na solid. Okay, tara na. Medyo dumidilim na. Nahirapan na tayo pag-uwi. Alam mo naman, malabo ang mata. So, susunod uli. Till next time. Sama ulit kayo sa aking pasyal. Sa pasyal ni Elards. Go! Yan. Ganda. Ganda yung mga sakyan.